Hello guys! Ngayon is February 28, 2025. Pero ngayon lang nag-snow ng marami dito po sa Korea. Kaya tingnan nyo yung mga sasakyan. Kagabi pa yun ang snow kaya balot na balot, puting-puti na yung mga kahoy. Ayan. Pero sige pa rin ang snow ngayon. Delikado kaya mag-drive, kaya kung pwede lang wag mag-drive. Stay home na lang pag ganito yung weather kasi oh. Wow. Oh, sayang hindi ako nakabitbit ng ano, gloves. Masyadong malamig pag hawakan yung snow. Masyadong malamig. Hindi ako nakadala ng ano, ng gloves. Ano, umakyat na yung, umalis na yung isa. Medyo pinapainit muna niya yung sasakyan para matanggal yung snow. Wow. Lakad-lakad lang sa labas. Mamaya magluto-luto na po kami. 가바민 발가락 볼게요. 오. 오. Kaunting ano ito eh. Dito nag-exercise ang mga matatanda. <gasps> Wow. Puting-puti. Ay! Oh. Baka last snow na ito. Turo ka, GB. Last snow na yata ito ngayon this year. Pinakamaraming snow. Susimi eh. Balik na kami sa bahay. Malamig. Ooh. 뛰지 마. 어때? Snow 없지? Tingnan namin yung malaking kalsada sa labas. Kasi sa loob ng apartment, ganito yung hitsura. Pero kung sa labas siguro, hindi naman. Ah. Ay, mo pan eh. Kasi may truck na naglalagay ng mga sodium. Anong tawag na parang puting-puti na nilalagyan yung kalsada para mawala yung snow agad kasi delikado sa malaking kalsada eh. Ay, 이거 진짜 무서워 이거 봐. 오르서 이거 무서워. 이렇게 huwag ka magpagitna. Pag sa gitna ka dadaan, talagang may slide yan. Wala naman. 다행이네.
Salamat na lang sa ano, sa malaking kalsada, walang snow. Kasi may nilalagayan sila eh. May nilalagyan sila mar sodium. 뭐 뿌려서 sodium?
소금.
소금?
염화칼슘. 저기 있는
Ah. Ah, kaya 그러니까 may nilagay na parang asin daw para mag-melt agad yung mga snow na sa kalsada kasi delikado yun. Daming sasakyan. Wow. Oh. Snowing everywhere in South Korea. Tingnan nyo, ang kapal-kapal. 한 번 더 봐. 엄마 유튜브야. 이렇게만 돼. Ang kapal-kapal, guys. Tingnan nyo. Oh. Makapal talaga siya at saka malambot, hindi pa siya matigas. Kagabi pa ito. Oh. Di ba? Sayang wala akong gloves. Makakuha tayo, magawa sana tayo ng snowman. Oh. Oh. Pwede itong halo-halo, guys. Halo-halo na ito. Lagyan natin ng gatas. Oh, pwede na ito. Balik na tayo ng bahay. Nilalamig na yung kamay ko. Wala akong gloves. Let's go. Dandahan lang kasi delikado. Bah, 이쁘죠? 오. 이쁘다.